Sinalok na mga idol. Dog. Tumbi lang niya, dog. Walalay diri.
Ah, ah, ah. Tumbi, tumbi.
Ah.
Magluto ko. Tungkan kay sawa.
Ah, puno agad yung basket. Isang salok pa lang yan.
Hindi na maangat, boss.
Grabe.
Okay, di pula ko.
Yo. Ay, mga idol.
Puno agad.
Alas kwatro ng hapon mga boss ay umaalis na kami papunta sa spot. So ang target namin ngayong araw mga boss ay pusit ballpen. Ilaw ang gamit namin para magsipuntahan ng mga pusit.
Yan, magandang gabi mga boss. Ito yung unang huli natin sa gabing ito mga boss. Yun. Tingnan natin kung gaano karami yung unang area natin sa gabing ito. Yun. May halong isda mga boss. So ang target pala natin ngayong gabi ito mga boss ay pusit ballpen pa rin.
Halong punggaw.
Halong turay.
Area. Unang hila.
Yan, si Boss Jomar yung nagsikpaw mga boss. Yun, unang salok mga boss.
Bala, bala.
Yun. Yan, ito karami yung unang salok natin mga boss sa unang area natin.
Unang turay.
Yan, hiwalay yung isda sa pusit. Yan. Yun mga boss, ito yung pangalawang area natin.
Lang lang.
So tignan naman natin kung il- kung gaano karami. Yun na.
Yan mga idol, pangalawang hila mga idol.
Halo na naman ang tamban tsaka pusit mga boss. Isda tsaka pusit.
Pare.
Pom, pom. Mga boss, yun oh.
Re remix ba?
Sari-sari.
One down. Two down.
Ah. Yun, halo na naman.
Isang salok lang mga idol.
Yung natira.
Ayos na rin mga idol. Uwi mga idol.
Ayan, kahit paunti-unti lang.
Yun. Dapat dito.
Ayan mga boss, hiwalay natin yung isda tsaka pusit.
Ayun mga idol, may mga isda.
Parang decolor sa puti.
May mga turay mga idol.
So yan mga boss, ay lipat natin sa basket.
Salin, salin. Bye, bye, bye.
Yun, mukhang mapupuno na yung basket natin ah.
Ya, nakita ini siya bawa.
Yun!
Tara. Tara. Yeah.
Ah, kini sa bukod.
Yeah.
Diri dito ba? Gawas.
Yeah. Up, up, up. Yeah.
Tara pa, tara.
Tara.
Tara, may kaliwa, tara.
Yeah. Yo. Muntik nang mapuno mga idol. Ang ating basket. Muntik na mapuno.
Ayun oh. Nice. Ito yung huli natin sa dalawang area natin.
Pangalawang area.
Yun.
Dalawang.
So yan mga boss, ay nasa pangatlong area na tayo. So tingnan natin mga boss.
Sige, kuya, kung cellphone sir.
Ha?
Cellphone.
Asa?
Para sa balde dito.
Eh?
Oh, ira, wala kay mga master dala. Master ba kay ka zero four two five zero.
Dangog ang kamot. Tagak na.
Ayan lang kami tig kuan flash kay hari ka tikas.
Yan, yan.
Hindi ka magtalikod ba?
May mo open yung camera.
Tara.
Law ba, law.
Ah. Sige, bira. Hmm. Sige, ano ara, ubot na kayo. Ayan po, pinduta. Ay, do, aray, kere.
Yan na mga boss, sasalukuin na yung pangatlong
Tara.
area natin.
Yun mga idol. Yo, ito yung pangatlong area mga idol. Ito yung nahuli. Sinalok na mga idol. Dog. Patumbi lang niya, dog. Alalay diri.
Ah, ah, ah. Tumbi, tumbi.
Ah.
Excuse po.
Yun, unang salok.
Salok mga boss.
Salok mga idol.
Unang salok sa pangatlong area.
Unang salok.
Ayan, ayan, ayan.
Tanggap ng pukot. Tumpan sa sawa.
Ah, puno agad yung basket. Isang salok pa lang yan.
Tumara na ba? Yung salok yan mga idol.
Yun oh.
Galing kamay, galing kamay. Wala akong bay. Iya, yan natin.
Pangalawang salok.
Mga idol, pangalawang salok to. Sige, padayon mo lang. Yung pangalawang salok.
Marami pa. Boss, marami pa, boss.
Marami pa. Eh, di maangat na.
Marami pa, boss.
Boss Church.
Eh, di na maangat, boss.
Grabe. Sirain yung sikto ah.
Grabe. Pangalawang salok.
Okay, di pula pa yun.
Yun. Yun oh.
Tuloy muna, tuloy.
Yun, mga idol. Puno na yung dalawang ano, lagayan mga idol.
Puno agad. Dalawang lagayan.
Ito, pangatlong salok mga idol. Birahe gamay dong.
Marami ko Pangatlong salok.
Eh, lugdang gamay dong. Ito may apong yun. Ito may apong yun.
Eh, kamay, eh.
Ha? Op. Yun. Ito naman. Yung salok lang mga idol.
Ang salok.
Pangatlong salok lang mga idol. Dog.
Yun. Puno.
Yun yung pangatlo. Salok.
Yun yung sobra mga boss. Natira.
Ha? Bandira man sa katre.
Bay ubay ball.
Bible.
Ubay ball ang panito rin.
Ay, dito ka lang ha.
Ha? May gagto ni.
Gari, gari tat. Tara tanawa. Wala na tanawa mo.
Kunwari tanawon.
Teka, ingat to.
Ay, ay, ay. Ano tayo?
Lang.
So yan mga boss, ito naman yung pang-apat na area. Tingnan natin.
Dong, dong. Para lang buksan ra ba ko? Taong. Uy. Buli bantok. Luod man. Ha?
Oo, sabot. Hmm? Ito na, ito na.
Yun!
Yan mga idol, panglimang area na to mga idol.
Masil.
Gamay lang man. Para ibutang.
Hmm. Yan mga idol.
Biray, biray.
Kita. Yan, pangalawang salok mga idol.
Pangalawang salok sa ikaapat na area.
Buboy pa, isa na nga lang, binugahan mo pa.
Yun, puno na rin mga idol.
Puno na yung lagi. Yung pang-apat na lalagyan sa ikaapat na area, puno na.
Ha? Apa ba? Apa lang ito?
Eh, ni, ah, kuha na na, three pa.
Ano?
Bay, sa lang sa bay, butang bay.
Ito. Yan, yan. Hindi, biray na ba, biray.
Ah, pwede na yan. Ah, pala, oy.
Yan, gagawin.
Dahil pa yan. Pangatlong salok.
Ah, para
Yun oh.
iangat yan.
Eh, di ba? Need a help.
Tre, isa ba sa tre?
Oh, karate dahil.
Yan na, pagas na.
May natira.
Yun o. Yan, yan mga idol. Yun. Yan, zero mga idol.
Yun no.
Sakto.
Ito yung lalagyan mga boss sa ikaapat na area. Yan, puno agad. Yan, namumula pa.
Mga idol, hindi pa masyadong puno.
Ito mga boss, yung kasama sa ikaapat na area.
Tapos yung konti na yung sobra ay nilagay dito. Yan. Puno na yung mga lalagyan natin mga boss. Ayan mga boss, panglimang area.
Ayan naman mga idol. Salok.
Salok lang mga idol, mga boss.
Salok lang mga idol.
Isang salok sa limang area.
Hindi na masama.
Palimang area.
Ay, aduh, ganyan panuro no.
Iyon oh.
Panuray. O ano?
Ano, turay? Ang tangigi.
Lusot.
Yun, itong huli natin sa panglimang area mga boss. Pang-anim na area mga boss. Ito yung huli sa pang-anim na area.
Iya. Sa
Unang salok. Ah, si Boss Jumar nagasalok.
Salok mga idol.
Yun oh. Kalahati agad sa balde.
Balde.
Ay, sa planggana. Banyera. Pangalawang salok.
Yung. Yung laman nito kanina mga idol, lilipat namin doon. Yan, next.
Ito yung natira mga boss. Ilipat natin. Yun oh.
Turay, turay. Eh, para ko ba ni? Ito, di turay.
Jumar, huli ka muna Jumar, pagod ka na ba?
Turay, turay.
Bro.
Ano na? Ano barang ay kanina.
Ito yung iba naman mga boss, nilipat natin dito dahil puno na, puno na yung mga lalagyan natin. Ito, panibago.
Panibagong adventure.
Ito, mapupuno na naman.
Turay.
Kapi, kapitong area mga boss. Unang salok sa ikapitong area.
Gabay.
Wrong boss.
Dalawang salok. Yun. Ito, puno na naman mga boss. Yan, good morning mga boss. Ayan, kakarating lang natin sa isla at kakatapos lang din natin magbilad. So, umpisa kami magbilad mga boss ay mga alas singko na natapos kami ng mga alas otso. So ito. Yan. Ito yung vice square na yan, capping ang tawag namin dyan mga boss. So naka-anim na capping tayo at meron pa doon binaba. Ito, unang capping, dalawa, tatlo, apat, anim. Tapos meron pa doon mga boss, ibibilad pa. So hindi na kasi mag anim na kasi na capping yung dala namin. So yung sobra ay ibibilad, ibibilad pa doon. So tignan natin mamaya mga boss pagbaba ko. So yan mga boss ay binibilad na yung sobra yung binaba kanina. Yung sinabi ko sa inyo. Ayan, ito yung sobra mga boss. Ayan, binilad na nila. Mga babae na nagbilad mga boss. Ayan, si Ma'am Winkle, si Ma'am Nisa,
Kahilom ba nung
si Ma'am Ila,
Bulong-bulong lang yan si Jun.
si Ma'am Michelle.
Malakas yan sa iyong ano. Hey, hey. Kupas na ni nawo nga di na makaila. Di ko na po, kato. Ano makaila.